Gun crazy.
nine-year-old na bata nakakita ng baril. five-year-old na bata kinuha ang baril. three-year-old na batang babae nabaril. Ayon sa mga nakatira sa tahimik na kalsadang ito sa Pueblo, Colorado, ang mga nakatira sa bahay na ito ay madalas na iwan ang kanilang mga anak nang walang nagbabantay, na maaaring dahilan kung bakit napaglaruan ng mga bata ang baril sa bahay. Alam ng nine-year-old na batang lalaki kung saan nakalagay ang baril. Sa bakuran sa labas ng bahay, naglalaro ang iba pang mga bata. Maaring ipinagyabang ng nine-year-old ang baril nang bigla itong nakuha ng isang five-year-old na batang lalaki. Habang hawak niya ang baril, pumutok ito at natamaan ng isang three-year-old na batang babae. Tumakbo palabas ng bahay ang ina ng batang babae habang ang kanyang boyfriend, ang twenty-two-year-old na si Adrian Chavez, ay tumakbo paalis ng bahay. Sa kanya ang baril na pumutok. Ang batang babae ay nasa critical na kondisyon sa ngayon. Nahabol din ng pulis si Chavez. Bakit siya tumakbo? May warrant siya para magpakita sa korte. Kinausap ng pulis ang nine-year-old na bata at sinabi sa kanila ng bata na natutunan niya kung ano ang trigger ng baril mula sa mga video games. Si Chavez ay haharap sa kasong child negligence dahil napakadali para sa mga bata na makuha ang kanyang baril.